Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang isang kaso na yumanig sa buong Japan at North Korea. Isang kwento ng pagkawala, lihim at mahabang paghanap ng katotohanan na tumagal ng halos 4 na dekada. Ito ang misteryosong kaso ni Megumi Yokota, ang batang Hapon na bigla na lamang naglaho isang gabi at hanggang ngayon, patuloy pa ring hinahanap ng kanyang pamilya ang sagot. Pero bago tayo magsimula, welcome back sa aking YouTube channel kung saan ang bawat kwento ay binibigyang buhay, bawat sikreto ay unti-unting nahahayag at bawat pangyayari ay sinusuri ng may katotohanan at paggalang. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung mahilig kayo sa mga content na ganito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para manatiling updated sa mga susunod na uploads. Noong panahong iyon, 13 taong gulang si Megumi Yokota at kasapi siya sa badminton club ng Nagata Middle School kung saan siya nag-aaral. Ang kanyang pamilya, ang ina niyang si Saki Yokota, ang ama niyang si Shigeru at ang kambal niyang kapatid na sina Takuya at Tetsuya ay bagong lipat pa lamang mula sa Hiroshima at nagsisimula pa lamang makibagay sa bagong kapitbahayan. Ang ama ni Megumi, si Shigeru, ay empleyado ng Bank of Japan. Dahil sa kalikasan ng kanyang trabaho, kailangan niyang lumipat ng tirahan kada 4 o 5 taon. Nakatira na sila noon sa Nagoya, Tokyo, Hiroshima at ngayon naman ay sa Nagata. Ngunit iba ang pakiramdam ng lugar na ito. Tila tahimik at medyo malungkot ayon kay Saki. Napansin niyang nagiging mahiyain si Megumi lalo na kapag nakikisalamuha sa mga bagong kakilala. Normal lang iyon dahil iniwan ni Megumi ang lahat ng kanyang kaibigan sa Hiroshima. Pero habang tumatagal, nagsimula na siyang maging mas palakaibigan. Sumali siya sa ilang samahan sa paaralan kabilang na ang badminton club kung saan madalas tumatagal ang ensayo hanggang alas 6 ng gabi. Karaniwan, nakakauwi na si Megumi makalipas lamang ang ilang minuto dahil malapit lamang ang eskwelahan sa kanilang bahay. Lagi pa rin nag-aalala si Saki sa paglalakad pauwi ng anak dahil madilim ang daan at tanging ilang poste ng ilaw lamang ang nagbibigay liwanag. Ngunit isang gabi, noong 15 ng Nobyembre taong 1977, napansin niyang hindi pa rin nakakauwi si Megumi kahit lampas alas 7 na ng gabi. Karaniwan, sinasabi ni Megumi kapag siya ay malilate gaya ng ginawa niya noong nakaraang araw, ngunit ngayong gabi, wala siyang nabanggit. Dahil dito, nagmamadaling tumakbo si Saki papunta sa Nagata Middle School. Ngunit pagdating niya doon, wala ni isang estudyante. Nagsimula siyang kabahan.
Tinawagan niya ang mga kaibigan ni Megumi upang magtanong kung nakita nila ito, ngunit iisa lang ang sagot ng lahat. Nakita nila si Megumi na naglalakad pauwi kasama ang ilang kaklase at wala silang napansing kakaiba. Naisip ni Saki na baka dumaan lamang si Megumi sa klinika dahil ilang araw na itong nagrereklamo sa pananakit ng tuhod. Ngunit nang tumawag siya roon, napag-alamang hindi dumating si Megumi. Dahil dito, nagsimula na siyang maghanap kasama ang kanyang kambal na anak at isang guro na tinawagan niya para tumulong. Nilibot nila ang buong paligid, sinilip ang mga nakaparadang sasakyan, ang dalampasigan at pati ang dambana na malapit sa kanilang bahay. Pagkalipas ng halos isang oras, wala pa ring anumang palatandaan o gamit ni Megumi ang nakita. Sa puntong iyon, nagpasya si Saki na tawagan ang asawa at mga pulis. Si Shigeru na nooy nasa trabaho at naglalaro ng mahjong kasama ang mga katrabaho bilang pagtanggap sa bagong empleyado ay agad na umuwi nang marinig ang nangyari. Kasabay niya ang tatlo niyang kasamahan sa opisina at pagdating nila, nagsimula ring maghanap ang mga pulis. Matapos ulitin ang paghahalughog sa buong lugar, nagdala ang mga pulis ng dalawang German Shepherd upang sundan ang bakas ni Megumi. Natukoy nilang nakauwi nga si Megumi kasama ang dalawang kaibigan. Ang isa ay lumiko pakanan sa kanto at ang isa na may kumaliwa sa may intersection na nag-iwan kay Megumi na mag-isa sa daan. Sinundan ng mga aso ang kanyang bakas hanggang sa mismong intersection na iyon bago tuluyang nawala ang anumang bakas na parang bigla na lamang siyang naglaho. Ayon kay Saki, madilim daw ang paligid at masukal ang bakanteng lote kaya kahit may nahulog na gamit o sapatos, hindi nila iyon mapapansin. Pagsapit ng hating gabi, pinatigil muna ng mga pulis ang paghahanap at ipinagpatuloy ito kinabukasan. Sa mga sumunod na linggo at buwan, ginawa nila ang lahat upang mahanap si Megumi. Nagbahay-bahay sila, nagtatanong sa mga residente at sinuyod pati ang dalampasigan kung saan baka may naiwan siyang gamit. Gumamit pa sila ng mga diver upang magsiyasat sa ilalim ng dagat, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, wala pa ring natagpuang kahit anong bakas ni Megumi Yokota. Sa puntong ito, sinimulang isa-isahin ng mga magulang ni Megumi ang lahat ng posibleng nangyari noong araw na iyon. Isa sa mga unang pumasok sa isip nila ay baka nasagasaan si Megumi. Inisip ng ama niyang si Shigeru na posibleng isang lasing na driver ang nakabangga at itinago ang insidente upang makaiwas sa problema. At maging ang mga pulis ay nagkaroon din ng ganitong teorya noong una. Ngunit nang siyasatin nila ang lugar, wala silang nakitang bakal na basag, marka ng gulong o anumang palatandaan ng banggaan sa kalsada. May isa pang posibilidad na tinitingnan ng mga otoridad na baka dinukot si Megumi ng isang grupo at sapilitang isinakay sa sasakyan.
Si Saki naman, sa sobrang pag-aalala ay napaisip kung baka nadepres ang anak at tumakas mula sa bahay o mas malala pa kung saan sinaktan nito ang sarili. Tinawagan nila ang mga kaibigan at kamag-anak sa iba't ibang lungsod upang alamin kung naroon si Megumi. Pinatingnan pa nila ang listahan ng mga pasahero sa malapit na pantalan ngunit wala ring resulta. Naisip din nila ang posibilidad na nalunod ito ngunit agad nila itong itinanggi dahil simula pagkabata ay takot si Megumi sa tubig. Sa puntong iyon, labis ng desperado si Saki at sinisisi ang sarili at iniisip na baka may pagkukulang silang mag-asawa. Naisip niyang marahil ay naging labis silang protektibo ngunit sa kabila ng lahat, mas pinili niyang maniwala na kusang umalis lamang ang kanilang anak sapagkat kung ganoon nga, nananatili ang pag-asang muli silang magkikita. Lumipas ang mga taon at unti-unting umiikot na lamang ang buhay ng pamilya sa paghahanap kay Megumi. Araw-araw, matapos tapusin ni Saki ang mga gawaing bahay, naglalakad siya sa iba't ibang bahagi ng bayan at umaasang magkakasalubong sila ng kanyang anak. Laging may isang magulang na naiwan sa bahay sakaling tumawag si Megumi. Hindi nila isinasara ng tuluyan ang pinto sa gabi at laging nakabukas ang ilaw bilang simbolo na hindi nila nakalimutan ang anak. Malaki ang naging epekto ng pagkawala ni Megumi sa kanilang buhay. Hindi na sila nakadalo sa mga pampamilyang pagtitipon o nakapagbakasyon at naantala pa ang susunod na paglilipat ni Shigeru sa trabaho sa Bank of Japan. Pagkaraan ng 6 na taon, inatasan silang lumipat sa Tokyo. Bagaman mabigat sa kalooban, inisip nilang marahil ay pagkakataon ito upang magsimula muli. Ngunit sa halip na makalimot, lalo lamang nilang naramdaman ang kawalan ni Megumi. Sa bawat paglalakad nilang mag-asawa sa kalsada, hindi nila maiwasang mapansin ang bawat batang babae na kaedad ni Megumi. At ang pinakamasakit sa lahat ay ang pagtingin nila sa mga larawang postmortem ng mga hindi pa nakikilalang babae sa pag-asang baka si Megumi iyon. Tuwing makakakita si Saki ng larawan ng isang babaeng may bilugang mukha na tulad ni Megumi, pakiramdam niya'y humihinto ang tibok ng kanyang puso. Isang karanasang inilarawan niyang nakakatakot at labis na masakit. Hindi pa nila alam noon na 8,000 kilometro ang layo, may isang pangyayaring magbubukas ng panibagong pahiwatig tungkol sa pagkawala ni Megumi. Noong ika-29 ng Nobyembre taong 1987, bandang 30 minuto bago maghating gabi, lumipad ang Korean Air Flight 858 mula Iraq patungong Seoul na may mga hintuang stopover sa Abu Dhabi at Bangkok. Ngunit isang oras bago lumipad ang eroplano, dalawang mamamayang North Korean, sina Kim Song-il at Kim Hyun-hee ang nagtanim ng pambobomba na nakatago sa isang radyo. At ayon sa investigasyon, itinuring nila ito bilang lihim na misyon.
Ang layunin ay ilagay ang bomba sa overhead compartment, bumaba sa Abu Dhabi at hayaang sumabog ito makalipas ang 9 na oras upang patayin ang lahat ng pasahero. Ang umano'y direktiba mula kay Kim Song-il ay gawing mukhang hindi ligtas ang South Korea bago ang 1988 Summer Olympics sa Seoul. Sa simula, maayos na tumatakbo ang eroplano. Lumipad ang eroplano ayon sa schedule, lumapag sa Abu Dhabi at ang dalawang mamamayang North Korean na nakasuot bilang mga turistang Hapones ay agad na bumaba ng eroplano. Ngunit sa pagpapatuloy ng biyahe mula Abu Dhabi patungong Bangkok, sumabog ang nakatagong bomba. Ang insidenteng ito ang naging sanhi ng pagkawasak ng eroplano sa Andaman Sea at lahat ng 115 pasahero ay nasawi. Habang sinusubukan ng dalawang ahente na makatakas, natuklasan ng mga otoridad na pekeng pasaporte ng Japan ang kanilang ginamit. Agad silang naaresto, ngunit bago pa man madala sa kustodiya, sinubukan nilang lasunin ang sarili gamit ang cyanide capsule na ibinigay sa kanila bilang huling paraan ng pagtakas. Si Kim Song-il ay agad na namatay, ngunit ang kasamahan niyang si Kim Hyun-hee ay nailigtas at dinala sa South Korea para sa investigasyon. Doon, sa kanyang pagbangon, umamin siya na habang siya ay nasa North Korea, tinuruan siyang magsalita ng wikang Hapon ng isang babaeng Hapones na ayon sa kanya ay dinukot mula sa isang dalampasigan sa Japan. Kalaunan, napatunayan na ang babaeng tinutukoy ay hindi si Megumi Yokota, ngunit ang kanyang pahayag ay nagpatibay ng mga umiiral na espekulasyon noon na dinudukot ng mga North Korea ang mga sibilyan mula sa iba't ibang bansa. Sa panahong iyon, hindi pa alam ng mga magulang ni Megumi ang tungkol sa pambobomba o sa North Korean spy. Wala rin sa isip nila ang posibilidad na ang kanilang anak ay nadala sa North Korea. Ngunit paglipas ng halos 20 taon ng walang tigil na paghanap at pagdadalamhati, isang tawag sa telepono ang magbabago sa lahat. Noong ika-21 ng Enero taong 1997, nakatanggap ng tawag si Shigeru Yokota na noon ay retirado na. Sa kabilang linya, isang tagapag-ugnay ang nagsabing may miyembro ng Diet o isang opisyal ng pamahalaang Hapones ang naghahanap ng kanyang numero. Pagkatapos niyang makuha ang kontak, tumawag siya sa sekretarya ng nasabing opisyal. Ayon sa sekretarya, may impormasyon silang nagsasabing buhay pa ang anak nila sa North Korea. Ang opisyal na nakilalang si Tatsukichi Hiyomoto ay nagsabing hindi ligtas na pag-usapan ito sa telepono at inimbitahan si Shigeru sa isang pribadong pagpupulong. Sa kanilang pagkikita, ipinaliwanag ni Hiyomoto na may matibay na ebidensya na simula pa noong dekada 1970, may mga mamamayan ng Japan at South Korea na dinadala ng North Korea ng palihim.
At kabilang umano sa mga biktima si Megumi Yokota na nawala pa noong 1977. Ngunit matapos ang 20 taon ng paulit-ulit na pag-asa at pagkadismaya sa bawat maling impormasyon, mahirap para sa mag-asawang Yokota na paniwalaang totoo ang narinig nila. Ang tila nagtulak sa mga otoridad na seryosohin ang kaso ay isang panayam sa isang umano'y espiya ng North Korea na pinangalanan lamang bilang Mr. An. Sa panayam, sinabi ni Mr. An na sa isang pagtitipon ng Workers' Party sa North Korea, nakakita siya ng isang babaeng nasa edad 25 hanggang 27 na may mukhang Haponesa. Naalala raw niya na sinabi ng isa sa kanyang mga instruktor na ang babae ay dinala mula sa Nagata. Nang tanungin siya kung kailan at paano nadala ang babae, sinabi ni Mr. An na tatlong ahente ng Hilagang North Korea ang naglalakad noon sa Nagata nang makita nila ang isang batang babae. Dahil sa takot na iulat sila nito, napagdesisyonan nilang dalhin na lamang siya. Doon lamang nila napagtanto habang nasa biyahe patungong North Korea na isang bata pala ang kanilang nadampot dahil hindi ito tumitigil sa pag-iyak. Pagdating sa North Korea, ayon kay Mr. An, patuloy pa rin sa pag-iyak si Megumi at tumangging kumain. Pinagalitan daw ang mga ahente dahil sa pagdadala ng isang 13 anyos na bata. Gayunpaman, pinangakuan si Megumi na kung magsisikap siyang matutunan ang wikang Koreano, maaari siyang makauwi. Ngunit nang malaman ni Megumi na isa lamang itong kasinungalingan, sinasabing naging labis ang kanyang kalungkutan at dalawang beses siyang naospital. Pagdating daw niya sa edad ng mga 20, inilarawan siya ni Mr. An bilang masigla at madalas na tumatawa kasama ng iba pang kababaihan. Mayroon daw siyang bilugang mukha at tuwid na buhok na may bangs sa noo. Nakatira raw siya malapit sa isang unibersidad at nagtuturo bilang guro ng wikang Hapon, dahilan upang maging maayos ang kanyang pamumuhay. Ang pahayag na ito ni Mr. An ay naging malaking balita. Ito rin ang unang pagkakataon na opisyal na inamin ng pamahalaang Hapon na maaaring ang pagkawala ng ilang mamamayan ay may kaugnayan sa mga pagpapadala patungong North Korea. Sa kabila ng pagbabagong ito, hindi agad nakagawa ng hakbang ang pamahalaan ng Japan upang maresolba ang usapin. Matagal nang may tensyon sa pagitan ng Japan at Hilagang Korea at noong dekada 1990, mariing itinanggi ng Hilagang Korea ang anumang pagkakasangkot sa mga pagkawala ng mga dayuhan. Minsan pa nga raw ay umalis sila sa mga negosasyon tuwing binabanggit ang pangalan ng mga biktima. Ngunit sa panahong iyon, hindi na kayang itanggi ng Hilagang Korea na kailangan nila ng tulong. Matagal nang nakakaranas ang bansa ng kakulangan sa pagkain at umaasa ito sa emergency rice aid mula sa Japan. Dahil dito, muling nagbukas ang usapan ng dalawang bansa.
Gayunpaman, dahil tila walang progreso sa investigasyon, nagsimula ang mga kilos protesta sa harap ng mga gusali ng mga partidong pampulitika. May mga sigaw ng galit, pagtatalo at panawagan para sa hustisya sa mga biktima. Ngunit ang usapin ng pagdadala ng mga mamamayang Hapon sa Hilagang Korea ay hindi lamang tungkol kay Megumi. Hanggang ngayon, may 17 mamamayang Hapon na opisyal na kinilalang nadala sa Hilagang Korea. May ilan na magkasamang kinuha tulad ni Hitomi Soga at ng kanyang ina o ni Kyoro Hazuki at ng kanyang kasintahan. Mayroon ding mga nag-iisang biktima na kinuha habang naglalakad sa gabi o malapit sa dalampasigan. May ilan pa nga na nadala mula sa labas ng Japan, isa sa Denmark at dalawa sa Spain. Ang nakapagtataka, ayon sa mga investigador, karamihan sa mga kasong ito ay tila biglaan lamang. Mga pagkakataong napadaan lang ang mga biktima sa lugar kung saan nagkukubli ang mga ahente ng Hilagang Korea sa baybayin ng Japan. Ayon sa mga pahayag ng ilang tumakas mula sa Hilagang Korea, ginamit umano ang mga dinukot na mamamayan ng Japan bilang tagapagturo ng wika at kaugalian ng mga Hapones upang sanayin ang mga espiya ng Hilagang Korea. Habang lumilipas ang mga taon at pumapasok ang dekada 2000, lalo namang lumakas ang panawagan ng publiko na maresolba ang mga kaso ng pagdukot. Sa panahong ito, isang bagong punong ministro ang nahalal, si Junichiro Koizumi, na kilala sa pagiging matapang at prangkang leader. Mas pinili ni Koizumi ang diretsahan at matapang na pakikitungo sa isyong ito at noong taong 2002, inimbitahan siya sa Hilagang Korea upang personal na makipagpulong kay Kim Jong-il. Ang layunin ng pagpupulong ay talakayin ang mga isyong bumabalot sa relasyon ng dalawang bansa. Hindi alam ng karamihan noon na ang pagpupulong na ito ang magiging susi sa isang serye ng hindi inaasahang pangyayari, kabilang na ang pagbubunyag sa umano'y sinapit ng mga nawawalang mamamayang Hapon. Walang tiyak na ulat kung ano ang eksaktong pinag-usapan ni Koizumi at Kim Jong-il sa likod ng mga saradong pinto. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, noong Setyembre taong 2002, opisyal na inamin ni Kim Jong-il ang pagdadala sa ilang mamamayang Hapon at humingi ng paumanhin, kabilang dito si Megumi Yokota. Gayunpaman, sinabi niyang 13 lamang ang kanilang dinala. Mas mababa sa dalawa kaysa sa opisyal na bilang noon. Ayon pa kay Kim Jong-il, 5 lamang sa mga ito ang buhay samantalang ang 8 kabilang si Megumi ay pumanaw na habang nasa Hilagang Korea. Iba-iba ang ibinigay na dahilan ng kanilang pagkamatay. Ilan ay dahil umano sa aksidente sa kalsada at iba ay dahil sa pagkalason sa gas. Sa kaso ni Megumi, sinabi nilang siya ay nagpakamatay noong 1993 matapos makaranas ng matinding kalungkutan. Ayon sa isang kakilala ni Megumi, ilang araw bago siya mawala, madalas siyang nakaratay sa kama dahil sa matinding pananakit ng ulo.
Isang araw, dinala raw siya sa ospital at hindi na muling nakita. May isang doktor ding nagsabing siya ang gumamot kay Megumi at inilarawan itong tahimik, tila malungkot at bihirang magsalita. Nagbigay ang Hilagang Korea ng mga death certificate na mga sinabing nasawi. Ngunit idineklara nilang tanging mga labi ni Megumi at isa pang biktima na si Kyoro Matsuki lamang ang mayroon sila. Ang iba raw ay inilibing sa mga lugar na tinangay ng malakas na ulan. Ilang linggo pagkatapos ng pag-amin, pumayag ang Hilagang Korea na ipasa sa Japan ang lahat ng death certificate at mga labi na nasa kanilang pag-iingat. Sa isang nakakagulat na desisyon, pinayagan din nilang makauwi ang 5 buhay na biktima sa kondisyon na babalik sila sa Hilagang Korea matapos ang 2 linggo. Pagkalipas ng halos 20 taon mula nang sila ay madala, nakabalik sa Japan ang 5 biktima. Ngunit agad napansin ng kanilang mga pamilya at ng media na tila may kakaiba. Pagdating nila, may suot silang mga pin ni Kim Jong-il sa kanilang mga damit at hiniling nila na huwag silang tanungin tungkol sa kanilang buhay sa Hilagang Korea. Ayon pa sa mga ulat, sinabi pa raw ng ilan sa kanila na mas gusto nila ang buhay sa Hilagang Korea at ayaw nilang manatili sa Japan. Bagaman halatang kakaiba ang sitwasyon, pinili ng pamahalaan at media ng Japan na huwag munang pilitin ang usapin. Napagkasunduan ng media na huwag muna silang pilitin sa mga sensitibong tanong at maging ang mga pulisya ay hindi muna nag-interview upang maiwasan ang pressure sa mga nakabalik. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ng mga pamilya kung gaano kalalim ang impluwensya ng pamahalaan ng North Korea sa kanilang mga mahal sa buhay. Dahil dito, nagpasya ang pamahalaan ng Japan na panatilihin ang mga nakabalik na biktima sa bansa upang magkaroon sila ng pagkakataong makapagdesisyon ng malaya at makalaya sa anumang impluwensya. Noong taong ding 2002, isang karagdagang revelasyon ang lumabas, ang tungkol sa anak ni Megumi Yokota. Ayon sa mga ulat, noong huling bahagi ng dekada 1980, si Megumi ay nagpakasal sa isang mamamayang South Korean na isa ring nadala sa North Korea at nagkaroon sila ng anak na babae na pinangalan ng Kim Hee-kyung. Una lamang nakilala ng mga magulang ni Megumi ang kanilang apo noong taong 2014 matapos ang halos 4 na dekadang paghihintay. Ngunit sa kabila ng dami ng impormasyong inilabas, marami ang nagsimulang magduda. Una, napansin ng mga investigador na ang mga death certificate na ibinigay ng North Korea ay tila minadaling gawin bago ipasa. Lahat ng mga dokumento ay nagmula sa iisang ospital, may magkakaparehong selyo at may mga bahaging tila binura o tinakpan. Mayroon ding mga pangungusap at salita na nawawala na para bang sinadyang inalis.
Isa pang kahina-hinalang detalye ay ang mga record ng hospital. May mga bahagi raw na muling isinulat o binago. Sa isang talaan, ang nakasulat na na-admit at na-discharge ay pinagkrus at pinalitan ng salitang pumanaw. Pagdating naman sa kaso ni Megumi Yokota, sinabi ng Hilagang Korea at ng kanyang asawa na pumanaw siya noong 1993 dahil sa matinding kalungkutan. Ngunit ilan sa mga biktimang Hapones na nakabalik sa Japan ay nagsabing nakita pa nila si Megumi noong taong 1994. Kalaunan, kinumpirma rin ito ng kanyang asawa at inamin na ang naunang taon na binanggit niya ay isang pagkakamali. Isa pang issue ang lumitaw noong 2004 nang ibigay ng Hilagang Korea ang sinasabing abo ni Megumi. Mula rito, 5 sample ang sinuri ng mga eksperto, ngunit natuklasan na mga ito ay naglalaman ng DNA mula sa dalawang magkaibang tao at wala ni isa ang tumugma sa DNA mula sa pusod ni Megumi na iningatan ng kanyang mga magulang, isang karaniwang tradisyon mula sa Japan. Dahil dito, naniwala ang pamahalaang Hapones na ang mga labi ay hindi kay Megumi kundi mula sa ibang tao. Gayunpaman, isang artikulo ang lumabas kalauna na nagsasabing ang pagsusuri ay isinagawa ng isang baguhang miyembro ng unibersidad na walang karanasan sa pagsusuri ng abo. Iminungkahi ng artikulo na maaaring nagkamali ang Japan sa paraan ng pagsusuri at posibleng maling konklusyon ang nakuha bilang resulta. Dahil dito, lalo pang lumala ang tensyon sa pagitan ng Japan at North Korea. Sa loob ng 4 na dekada ng magkakasalungat na pahayag, nawala ang tiwala ng mga Hapones sa bawat salitang nanggagaling sa rehimeng Hilagang Koreano. At dahil sa kawalang tiwalang ito, halos imposibleng mapatunayan o pabulaanan kung buhay pa nga ba si Megumi Yokota. Sa kabila nito, malawak ang paniniwala sa Japan na buhay pa rin si Megumi at maaaring pinanatili siya sa North Korea dahil sa halaga ng kanyang kaalaman o posibleng sensitibong impormasyon na hawak niya. May ilan ding tumakas mula sa Hilagang Korea na nagsasabing nakita pa siya habang ang iba naman nagsasabing siya ay wala na. Ngunit hanggang ngayon, walang matibay na ebidensya para patunayan ang alinman. Isa naman ang nananatiling posibilidad na si Megumi ay pumanaw na nga, ngunit kung ito ay totoo, hindi pa rin malinaw kung bakit kailangang magsinungaling ang North Korea tungkol sa taon ng kanyang pagkamatay. Sa kabila ng mga paulit-ulit na pagpupulong at pag-uusap ng dalawang bansa, walang malinaw na resulta ang nakuha. Hanggang sa ngayon, nananatili ang posisyon ng North Korea na ang isyu ng pagdukot ay tapos na at wala na raw silang maaaring gawin pa. Mula noong 2004, paulit-ulit nang humiling ang Japan sa North Korea na magsagawa ng masusing investigasyon tungkol sa mga iba pang dinukot na mamamayan upang tuluyang makumpirma kung sila ay buhay pa o hindi na.
Ngunit halos sa bawat pagkakataon, ang mga impormasyong ibinibigay ng North Korea ay kulang, walang matibay na ebidensya o walang malinaw na progreso. Sa kabila nito, patuloy ang pamahalaang Hapones sa pagpupursige at pagpipilit na muling buksan at siyasatin ang kaso ng mga pagdukot. Noong 5 ng Hunyo taong 2020, si Shigeru Yokota, ama ni Megumi, ay pumanaw dahil sa natural na dahilan. Hanggang sa kasalukuyan, walang malinaw na sagot tungkol sa kalagayan o kinaroroonan ni Megumi Yokota. Isang tanong na sa paglipas ng panahon, patuloy pa ring naghihintay ng kasagutan. Hanggang sa ngayon, nananatiling misteryo ang pagkawala ni Megumi Yokota. Lumipas man ang maraming taon, hindi pa rin nawawala ang pag-asa ng kanyang pamilya na balang araw muli silang magkikita. Ang kasong ito ay paalala na sa likod ng bawat pangalan at larawan ay may mga taong patuloy na naghihintay ng katotohanan. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, huwag kalimutang i-like ang video at kung gusto mo pa ng mas maraming investigasyon at kwento ng misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-turn on na rin ang notification bell para manatiling updated sa mga bagong kwento na aming bubuksan.